Hello beautiful people! Good morning! Today's video guys, I am going to share uh, kung gaano kahirap ang isang O F W dito sa Hongkong. Um, lugar kung saan ang ating mga kababayan na tulad ko, mga O F W na tulad ko, ay uh, ganito ang sitwasyon. Ito ang dinadaanan ng karamihang mga O F W na nakatira dito sa mid-level Hongkong. Ayan guys, kung kayo ay nasa Pinas na gustong magtrabaho dito sa Hongkong, mag-isip-isip kayo dahil hindi ganun kadali ang magtrabaho bilang isang O F W. Ganito kataas ang lalakbayin mo, dala-dala mo ang grocery kasi ang pupuntahan natin ngayon guys ay grocery. Wellcome uh, Supermarket. So ngayon, kulang ito mapupuntahan kasi bago nga ako dito, uh, magsi seven months pa lang. So tinatry ko kung gaano ba kalayo at gaano kahirap pumunta dito sa supermarket na ito. So ito ang tinatawag nilang Castle Steps. Napakatarik at ang hirap talagang daanan ito guys kapag may uh, trolley ka na dala-dala at uh, mga na grocery mo from Wellcome. At saka pag may dala kang bata, my God, kailangan mong buhatin at kakargahin paakyat. Ayan, nandito na tayo sa dulo. Ito yung um, dulo ng stairs ng um, ayan, Castle steps. Bago tayo tumawid, tingin muna tayo sa kaliwa at saka sa kanan. Kung free, bago tayo tumawid, mag-iingat tayo para maiwasan ang disgrasya. Ayan, tawid na tayo. Um, lalakad na naman tayo pababa. Ang pa-, pag, pababa guys ay madali lang, pero pagpaakyat, ganun kahirap, my God. Kaya kayong mga aspiring O F W na pupunta pa lang dito sa Hongkong, mag-isip-isip na kayo dahil ang hirap. Ang hirap talaga. Hindi naman lahat na ganito, pero konti lang ang ano, flat na lugar guys. So mostly talaga nasa hill.
Tsaka ang hirap, ang hirap. Kasi wala namang tricycle dito at saka walang mga jeepney. Mayroon sila minibus pero may mga ibang routes yun. So, ayan. Dito sa Hongkong, karamihan ay naglalakad ang mga tao. Sanay sila sa lakad talaga dito. Which is maganda naman dahil exercise. Pero araw-araw kang pupunta ganito guys. Hindi lang naman mamamalengke. Ayan, ang taas ng mga building. Hindi lang naman mamamalengke guys. Maglalakad ka ng aso, ganito. Mga bata, karga, hatid sundo sa school, ganyan. Ayan. Ito ay museum, I think. Itong ano na to, building. So, dadaan na naman tayo dito sa hagdan na pababa. Papunta sa Wellcome Supermarket. Ayan yung nilakaran natin. Maganda ang view dahil matataas ang mga building. Yan, ito yung museum. Ayan, baba tayo dito sa maliit na hagdan. Ayan. Tapos, hintay tayo. Mag, mag, kailangan maging maingat tayo dito. Hintay tayo maging green yung, yung light. Ayan. Ayan na yung Wellcome Supermarket. Ayan na, pasok na tayo sa loob. Kuha na tayo ng trolley. Push cart. Ayan. Itong Wellcome na ito ay malaki. Yan, mga fruits. Makikita natin maraming fruits. Yung mga fruits nila. Ito yung mga fresh sushi. Yan yung mga sushi.
Ito yung paborito ko.
I like this.
Sushi. Ayoko ng fresh. Ayoko ng fresh salmon. Ayan, ito naman yung kanilang uh, cooked na pagkain, mga pagkain. Yan, pwede kang bumili dito. May duck, salted chicken, pork, chicken, egg, peanut. Yan, boiled peanut at saka rice. Mayroon din sila. ten dollars yung rice, guys. Isang, ano, isang, yan, isang ganito.
I'm going to buy this ten dollars.
Mainit pa yan, guys. Yan yung salted chicken. Yan, mga duck. Yan yung roasted um, tasyo, uh, roasted uh, pork. I think mga appetizer ito.
It's nice.
Ayan na. I am here now. I'm going to buy this one. This is thirty-six point eight dollars. And also the rice, ten dollars. I will buy this one. So rice and this one. So look at my face. I'm blushing because it's cold outside. So thank you guys. See you later. So guys, I'm done. I bought already what I uh, wanted to buy. This one, my food. So now I'm going back home, and uh, please join me once again. Let's walk going up to the hill. Okay, thank you.
So let's go, guys. We'll go back again. But this time it's really hard because we are going up. So we will wait for the light. Kapag nandito kayo guys, kailangan sumunod kayo sa mga traffic rules, sa mga uh, rules ng um, kalsada kasi may mga penalty pag nahuli kang tumawid na wala sa ano, um, nasa, halimbawa, nasa yellow pa lang or red, iwasan natin yun. Ayan. Ang ganda ng mga building. Mga haba. Tatawid muna tayo.
Yan. Hindi ko to kaya guys kapag araw-araw na ganito. My God.
This is the hardest thing <laughs> because going up is very difficult, but going down is so easy. Oh my God. Oh goodness. So I'm going up to the hill. Oh wow, this is Christmas tree. They throw it away. Look, that is Christmas tree. <sighs> Ah, ah, oh my God. <laughs> It's a good exercise. <laughs> Woo. My nose become bigger and bigger. <laughs> Oh my goodness. It's cold. Oh God. Woo.
Saludo talaga ako dito sa uh, mga kababayan natin, mga O F W, kasi nakaya nilang maglakad dito. Akyatin ang mga matataas na bundok. My goodness. Hindi ko kaya ang mga ganitong
Oh, oh my God.
ang ganitong buhay. Araw-araw dumadaan ka dito.
Now guys, we have to go this way. Very high steps. I don't know how many steps is this. So let's go. Let's go. Oh my goodness. I am on the top of the world. Woo. Oh my God. <sighs> Look at my back. Yeah. This is ca- this is a castle street or castle steps. Is steps? Is it steps or street? I think steps. Woo. Oh my goodness. My food is here. Wow. Sunshine. My face is red.
Oh my God. This is what I like. Walking. <laughs> Oh my God. This is what I like. Walking. Walking. No motorcycle here. No motorcycle. Ooh. Oh my God. Look at that. Ah. Oh, you can see it. No more. Wow. Ooh. Yeah. Oh my God. Oh my God. It's hard to vlog, huh? Um, I'm holding my camera on my phone. I'm holding my phone while talking and while climbing this, uh, hilly street or steps. Whew. <coughs> Oh my God. I'm almost here. <laughs> Ah, ah. Oh my God. Oh my God. That long, that long. Oh my goodness. Finally, finally, I'm here. Whew. Ta-da! <laughs> I'm here. I'm here on the top of the world. See that? Oh goodness. Whew. <sighs> I'm here now. <sighs> This is the way going to our house. So we're going to cross. We're going to cross the, the street, the road. So thank you so very much, guys, for joining with me. Thank you. Bye-bye. Mwah.